Ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, mayroon tayong senaryo, ano? Kasi ito mga kapitbahay, tip 2, no? May tip ako sa inyo kasi ito mga kapitbahay, dito sa building namin na to, marami kaming additional na camera na in-install dito sa building na hindi na namin dinaan sa conduit, which is hindi na namin dinaan sa tubo yung kable. Kaya ang nagiging problema namin ngayon is nagkakaroon kami ng problema dun sa mga wiring namin at saka dun sa mga camera namin kasi ninangatngat siya ng daga. Okay, so ganito po yun mga kapitbahay. Kayo, kunwari may mga additional kayo, required nyo talaga na dapat ilatag nyo talaga sa conduit yung kable nyo. Kapag kunyari yung office nyo is stand-alone, which is lagay sa malapit sa residential o malapit sa ilog. Katulad sa amin, malapit sa residential, malapit sa ilog, kaya ang mga daga nag-aakyatan. Pero kunwari, ikaw, isa kang office mo nasa building mismo or like sa Ayala or sa mga matataas na building, okay lang siguro yun. Pero kunwari, malapit kayo sa residential, kailangan nyo talaga gawa ng conduit kasi kawawa talaga yung kable nyo kasi kinakain siya ng mababait or mga daga natin. Ubos na ubos talaga. Lalo na, paborito nila yung mga dito ng CCTV. Ayan. Dito, ayan, no, paborito nila yan. Ito yung isa kong tinanggal, ayan, no, naputol. Naputol yung isa. Tapos yung isa doon, sobrang putol na putol. Kaya idudugtong natin ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano magdugtong. Kasi eto mga kapitbahay, kung mapapansin, ayan, no, dalawa, oh, ayan. Dalawa yung nawala dito sa atin. Kasi magkatabing camera yan na nakatutok doon sa loob ng office. Kinain lahat siya ng daga. Kaya ang gagawin ko, ipapakita ko sa inyo kung paano idugtong. Okay? So, eto yung isa nating camera. Yan. Ito Dahua to. Itong Dahua na to is magandang model to. Nasa ano ata to? 4,000 o 3,000 plus. Ganon. Itong klaseng camera nasa or 4,000 ata to. Ayan. Dahua. Kung yung mapapansin. Ayan. Kita nyo ba? Yan yung mapapansin. Ayan. Yung kable na to, ayan, ito kasi may mga sensor to. May sensor, video, CCTV, at saka ito yung power kapag hindi ka naka-PoE. Ayan. So, ito, inubos niya, oh, yung sensor. Tsaka, ito yung pinaka main RJ niya. Ayan, inatngat niya. Inubos niya tong dalawa. Ayan, oh. Ayan, oh. Naputol yung dalawa, yung orange. So, idudugtong natin. Kung nyo mapapansin, kapag kinat nyo to, ayan, meron pa dito. Putol na rin pala dito. Ay, pero pwede pa. Kapag kinat nyo to, ang laman lang naman nito is parang normal lang na RJ45. Kung nyo mapapansin, ipapakita ko sa inyo, ha. Ayan, kapag binalatan mo yan, normal RJ45 lang naman to. Kaya pwedeng pwede mo siya idugtong kung gusto mo.
Ayan. Loko talaga tong mga mababait na to eh. Medyo mahirap lang to kasi nahirapan tayo magdugtong kasi sagad na sagad na siya eh, oh. Kaya, ayan oh, yung mapapansin. Sagad na sagad siya dyan. Diba? Ayan. So, ang gagawin natin ngayon is puputulin lang natin, idudugtong lang natin, goods na ulit to. Ito, wala na to. Okay na yan. Kaya, ang nire-recommend ko po sa inyo, kunyari, mayroon kayong isang additional na CCTV, yun nga, kapag nasa residential or nasa public area kayo or naka-standalone office kayo, required talaga na ilatag nyo kasi paborito talaga to ng daga. Lalo na yung RJ, yung ano, yung UTP na Cat 5, yung kulay blue, ubos palagi yun eh. Tsaka yung Cat 6 namin. Ayan, yung mapapansin. Ganun lang din yung laman yan, parang RJ45 lang din. Bali ano siya, apat. Ayan, kung mapapansin. White, orange, orange. Ayan, yung dalawa kasi dito, power. Ayan, iba kasi yung setup nito. So, idudugtong lang natin to para goods na ulit. Tapos, ibabalik na lang natin doon kasi ito lang naman yung kinain niya. Sa babalutan na lang natin ng scotch tape kasi ayaw nila ng scotch tape. Ito pa pala isang tip. Pag, kunwari, kinain siya ng daga, ang gagawin nyo, babalutan nyo ng scotch tape. Kasi pag yung scotch tape, kinakain nila, dumidikit sa bunganga nila, ayaw nila yon. Okay, kaya dapat balutan nyo ng ganon. Okay, so ganito, orange ang nawala. So idudugtong natin. Gagawa natin ng paraan to para madugtong. Ihinangin ko na lang siguro to. So, babalatan ko to mamaya. Ayan. Kaya let's go. Kukunin ko lang yung aking panghinang. Ihinangin natin to para madugtong siya ulit. Okay. Sana madugtong ko siya. Ayan. Sana lumabas lang yung konti na yan. Okay. So, let's go. Hinangin natin. Kasi sayang to eh. Kapag hindi mo inayos. Sayang tong camera na to. Napakalinaw nito. At saka napakataas ng pixels nito. Okay. So, babalik ako. Kukunin ko lang yung panghinang ko para makapag ano tayo, umpisa. Okay. Let's go. Ayan mga kapitbahay ko, yung mapapansin. Ayan, nahinang na natin siya. Ayan, itong iba okay naman yan eh. Ayan. Tapos, ayan, ibabalot ko na lang to ng scotch tape para ayaw nila. Ayaw kasi nila nun yun. Ayaw nila nun kasi malagkit daw eh. Ayan. So, lalagyan ko na lang to yung tape pa isa-isa yung mga yan. Tapos, yung isa mamaya, hinangin ko lang ulit. Tapos, ganituhin ko lang din. Kaya, ayan. So, let's go. Kakabitan ko lang to ng scotch tape. Tapos, ibabalik ko siya doon sa pwesto. Okay, sayang kasi ito kaya pag hindi inayos eh. Kaya let's go. Lalagyan natin ng tape tapos itatago natin yung mga ganito mamaya doon sa loob. Tapos Kabit na natin. So, make sure na nakakabit mabuti, walang dikit yan para hindi mag-error. Tapos, ayan. So, dito, banda, mukhang buo naman siya. Sana hindi nga naputol to. Ayan, buo naman siya. Ayan, lagyan na lang natin tape. Kaya okay na yan. Goods na yan. Okay? Let's go. Ikakabit natin. Ayan, mga kapitbahay, no? Kung inyo mapapansin, ayan, bumalik na siya. Ayan, bumalik na yung dalawa nating CCTV. Ayan. Goods na siya. So, ang ginawa ko lang dun sa kabila is hininang ko lang din. Tapos, pinagdugtong ko lang sila talaga. Tapos, yung mga kable, pinagbabalot ko na ng scotch tape. Kasi nga, hindi na kasi pwedeng maglatag ng conduit doon kasi nakasarado na yung kisame. So, ang option na lang talaga, yun, lagyan ng scotch tape. Tsaka, nilagyan namin ng ano, yung pandikit sa daga, yung parang may lason para, kunwari, in case na kainin niya, mamamatay na siya para hindi na siya bumalik. Ayan, so ayan, okay na po siya. Active na ulit. So, ganun lang yung tip mga kapitbahay, no? Kunwari, kayo, yun nga, ang sinasabi ko is, kapag yung outdoor nyo or yung kable nyo, additional, latagan nyo talaga ng ano. Kasi minsan kapag naka-flexible lang, minsan ginangatngat nila yung flexible. So, dapat tubo talaga, which is yung plastic, yung plastic na parang pantubig o pang electrical talaga, pwede yun. So, kailangan lang nyo tiyagain talaga para hindi kayo magka-problema sa katagalan. Pero kunwari, katulad sa amin, additional, parang minadali lang namin yan, nagkakaproblema kami dahil dun sa mga daga. Pero dun sa isa kong company na sideline, nasa ano siya, 34th floor na building. Ayan. So far, so ilang taon na, hindi naman kami nagka-problema kasi hindi naman namin naranasan na magkaroon ng daga dun sa building na yun. Wala kaming na-encounter na kinain na daga. Kahit yung mga kable namin is, yung mga UTP namin is yung data, voice, nakalatag lang din sa kisame, sa taas lang din, tapos tinakpan lang, hindi nakakonduit. Sa ngayon, hindi naman kasi wala naman talagang daga, hindi naman makakaakyat yung daga sa ganung kataas, di ba? So, yung mga ganung senaryo, pwede po yun. Kahit walang conduit, okay po yun. So, ayan. So, that is our video for today. Sana may natutunan na naman kayo. Konting tip kapag maglatag kayo ng kable for your CCTV or kahit yung pang data sa mga office. So, dapat tingnan nyo muna yung place, kung yung place ba is possible ba na mapuntahan ng daga. Kasi kung hindi naman, okay po yun kahit walang conduit. Pero kung possible na pwedeng mapuntahan ng daga, kailangan talaga required na conduit. Okay? So maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much. Happy holidays, everyone. Sana maging masaya yung Pasko nyo. Alright? So Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. Bye!